Isabela Broadcast Center, himpilang tumatalakay sa mga proyekto at serbisyong tunay para sa tao. Hatid ang mga programang nag-uugnay sa bawat Isabelenyo saan mang panig ng mundo. Delivering in-depth, trustworthy, and objective news. Dito ka konektado.
Magandang hapon na mga ka-Isabelenyo, muli sumasa inyo ang resident broadcaster ng Provincial Government of Isabela, Ezekiel Kilang. At para ho sa isa na namang edisyon ng ating programang Isabela Konek Ka Dito. Mga ka-Isabelenyo, napanatili nga ni Bagyong Isang ang lakas nito habang kumikilos sa papalapit sa bansa. Kanina ngang dakong alas onse ng umaga, huling namataan ho ito ng PAGASA sa bisinidad ng Casiguran Aurora. Kaugnay ho niyan, alamin ho natin ang forecast track ng PAGASA at makakasama ho natin sa kabilang linya ang ating hong Chief Meteorologist ng PAGASA D O S na nakabase ho sa Tiago Isabela, si Sir Ramil Tupil. Pabatin muna natin siya. Sir Ramil, magandang hapon ho sa inyo. Welcome ho sa Isabela Broadcast Center.
Magandang hapon din, Sir Ezekiel, at magandang hapon po sa mga listeners ng iyong programa at sa mga nanonood sa ngayong uh, oras.
Yes, sir. Sir, magandang oras ho. Maraming salamat ho muli sa inyong time. Asan na ho ngayon ang bagyong Isang at saan na ho ang track ho nito, Sir Ramil?
Sir Ezekiel, ang Tropical Depression Isang ay na, nandito na ngayon sa area ng Maddela, Quirino, kaninang alauna ng hapon. At taglay pa rin yung kanyang lakas ng hangin na fifty-five kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugso na umabot sa ninety kilometers per hour. Ito po ay kumikilos sa kanluran, hilagang kanluran, sa bilis naman na twenty kilometers per hour. Dahil po dyan, nakataas pa rin yung signal number one sa area ng Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora at yung northern portion ng Nueva Ecija. Batay po dun sa forecast track nga po nitong uh, bagyong si Isang, inaasahan nga pong tatawid uh, ngayong araw hanggang sa madaling araw uh, dito po sa Northern Luzon at uh, lalabas po dito sa landmass pagdating po ng umaga. At uh, posibleng lalakas na dito sa West Philippine Sea batay po dun sa uh, forecast uh, intensity niya, uh, Sir Ezekiel.
Oo. Sir Ramil, dito nga ho sa nabanggit ho ninyong uh, forecast track ng bagyong Isang, may mga tsansa pa ho ba kayong nakikita na ito ho ay uh, magbabago ng kanyang direksyon at ano yung posibilidad na magbago ho ito ng direksyon?
Sa ngayon, uh, Sir Ezekiel, uh, yung kanyang pagkilos ay west-northwestward. So kung meron mang changes sa kanyang pagbabago ay konti lamang, posibleng uh, dito po sa northern part ng Quirino or dito po sa southern part yung kanyang uh, tatahakin or yung kanyang paglabas naman dito sa area ng uh, Ilocos Sur or dito sa Pangasinan, at yung sentro nito ay posibleng dadaan din dito sa La Union yung kanyang uh, paglabas patungo po dito sa West Philippine Sea, Sir Ezekiel.
Nabanggit ho ninyo kanina, Sir Ramil, na ang bagyo ay maaring makalabas na no, ng landmass ng Philippine Area of Responsibility by tomorrow or bukas ng gabi. Uh, with this scenario, ano yung inaasahan natin dito sa bagyong uh, Isang ho, sir, while ito ho ay nasa Philippine Area of Responsibility pa rin?
Sir Ezekiel, uh, itong bagyong si Isang ay may dalang malalakas na mga pag-ulan, lalo na dito sa mga areas na nasa tropical cyclone wind signal. At batay nga po dun sa ating uh, weather advisory, yung rainfall outlook natin hinggil po dito sa bagyong Isang. Itong area ng La Union, Pangasinan, Benguet, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Zambales at Bataan, ngayong araw, ngayong tanghali hanggang sa bukas po ng tanghali, posibleng makaranas ng heavy to intense na pag-ulan. Ito po ay one hundred to two hundred millimeters of rainfall within the next twenty-four hours. Samantala, fifty to one hundred millimeters naman dito po sa area ng Isabela, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Laguna, Quezon, Camarines Norte at Camarines Sur. Kasama din po yung Metro Manila, Ifugao at Cagayan, na kung saan po ay moderate to heavy po yan, uh, simula ngayong tanghali nga po hanggang bukas ng tanghali. And then pagdating po bukas, itong area na lamang ng uh, Pangasinan, Zambales at uh, Bataan, yung posible makaranas pa rin ng fifty to one hundred millimeters of rainfall or moderate to heavy na mga pag-ulan. At hindi naman po sa epekto ng habagat, ngayong araw yung Occidental Mindoro ay posible makaranas ng heavy to intense na ulan. And then pagdating po dito sa Cavite, Batangas, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro and Palawan, uh, makakaranas ng moderate to heavy. Dulot naman po yan ng habagat. And then bukas, uh, simula bukas ng tanghali hanggang sa uh, araw po ng linggo ng umaga, posibleng makaranas yung area ng Palawan at Occidental Mindoro ng moderate to heavy na mga pag-ulan. At dulot po yan ng uh, southwest monsoon habang papalabas na nga po itong bagyong si uh, Isang bukas po yan ng tanghali o hanggang hapon. Sir Ezekiel.
Mm-hmm. Yes, uh, Sir Ramil, doon ho sa landfall, kumbaga no, ng uh, bagyong Isang, although kaninang alauna ho ng hapon para sa mga late tuners, nasa bisinidad na ho ng Quirino Province ang naturang hong bagyo. Base ho sa monitoring ho ninyo sa kanyang landfall ho, sir, so far, kumusta ho ito?
Sir Ezekiel, actually yung uh, bagyong Isang, uh, naglandfall po dito sa area ng Casiguran kaninang alas nuwebe ng or nine fifty ng umaga uh, sa area ng Casiguran.
Mm.
Uh, dahil nga dati L P A po itong minomonitor natin, pero nung pagdating ng alas otso, naging isang ganap na bagyo at uh, nagpalabas naman po tayo ng bulletin uh, ngayong uh, alas onse ng umaga, Sir Ezekiel.
Mm-hmm. Oo, so hindi na ho aasahan, sir, na uh, magkaroon pa ng another landfall kasi may mga ganun ho, no, na mga bagyo, yung karakteristik ho ng bagyo na um, may mga ilang beses na maglandfall ang bagyo. So, so far, sa pagtaya ho ninyo.
Yes, Sir Ezekiel, uh, doon sa mga pulo-pulong mga areas na posibleng daanan, pero dito, dito sa bagyong Isang, posible pa rin na maglandfall dito po sa northern tip at nitong uh, Pangas, uh, Pangasinan, sa Pangasinan Bay. Kung hindi magbabago yung kanyang pagkilos at posibleng magbago nga po uh, pahilaga, posibleng maglandfall ulit dito sa northern tip ng Pangasinan, dito po sa Pangasinan Bay, uh, Sir Ezekiel.
Oo. Sir, in particular ba, nakikita ho niyo po ba yung mga lugar in particular, yung mas makakaranas ng heavy na pag-ulan, malakas na hangin, habang ang bagyong Isang ay papalabas sa Philippine Area of Responsibility para nang sa ganun makapaghanda yung ating hong mga uh, kababayan ho, uh, sir?
Yes, Sir Ezekiel, yung mga nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal na kung saan po ay ang kanyang lakas ng hangin, yung number one po natin, thirty-nine to sixty-one kilometers per hour na lakas ng hangin. Pero yung pagbugso nito dahil po sa bulubunduking bahagi yung dadaanan, posible makaranas ng gustiness o yung pagbugso ng hangin, abot nga po sa ninety uh, kilometers per hour.
Mm-hmm.
So, pinag-ingat pa rin yung ating mga kababayan, lalo na po yung nasa Tropical Cyclone Wind Signal number one.
Oo.
Sir Ezekiel.
But we are not expecting na na maging uh, typhoon category uh, kasi as far as I uh, remember, parang tropical storm, uh, Sir Ramil.
Sir Ezekiel, uh, as of uh, eleven A M kanina or as of two P M, tropical depression pa rin siya na uh, mananasa o dadaan dito sa Northern Luzon. Pero hindi natin inalis yung posibilidad na bago po siya makalabas sa landmass ay posibleng maging uh, tropical storm. At uh, yung forecast na po, uh, pagdating po dito sa Bagyong Isang, maaaring mag-intensify nga po ng tropical storm at uh, maaaring severe tropical storm. Pero nasa malayo na po ito at uh, nasa labas na po ng Philippine Area of Responsibility. Sir Ezekiel.
Mm-hmm. Well, uh, it's good to hear that, sir. No? Sana nga ho ay habang papalabas, eh, uh, sana mas humina pa ang bagyo. But sir, aside sa bagyong Isang, may mga namomonitor pa po ba kayo uh, dyan sa Weather Bureau ho ninyo na mga sama pa ng panahon? So far, kumusta?
Yes, Sir Ezekiel, uh, actually meron po tayo minomonitor ulit na bagyo po dito sa uh, low pressure area na posibleng uh, mag-intensify. Sa ngayon, nasa moderate chance yung kanyang uh, uh, intensity o yung pamumuo niya bilang isang ganap na bagyo. Kaya kailangan natin i-monitor ito sa mga susunod na mga araw, uh, lalo na po dito sa area po ng at silang bahagi ng ating bansa ay posibleng maka-apekto ito uh, dito sa area ng uh, Visayas or sa silang bahagi ng ating bansa, Sir Ezekiel.
Oo. Panghuli na lang, sir, no? Um, kasi signal number one, we have signal number one. Hanggang saan aabutin yung ano nitong tropical cyclone uh, signal warning ho natin uh, bago tuluyang lumabas ang bagyo?
Doon sa forecast natin, uh, po, uh, batay po dun sa datos na nakalap ng PAGASA, posible yung signal number two kung mag-intensify siya uh, bilang tropical storm uh, bago po siya uh, makalayo sa ating bansa at uh, maaaring maapektuhan po itong uh, kanlurang bahagi ng ating bansa kung tataon na or magka, uh, magkakaroon siya ng intensification uh, bago po siya lumabas patungo po sa dagat, uh, Sir Ezekiel.
Okay. With that, Sir Ramil, maraming salamat sa inyo hong uh, time, no, na ibinahagi para ho dito sa update ho, no, ng uh, Bagyong Isang. Siguro mensahe ho ninyo sa ating mga kababayan na mga nanonood sa mga oras ho na ito, particular dito ho sa Isabela. Please go ahead ho, sir.
Maraming salamat, uh, Sir Ezekiel. Uh, patuloy pa rin po tayong maging updated sa mga susunod na ipapalabas na Tropical Cyclone Bulletin, lalo na po dito sa mga areas na under Tropical Cyclone Wind Signal. At uh, dun sa mga areas po na mabababa lugar o yung mga bulubunduking bahagi, maging alerto pa rin po tayo sa posibilidad na pagkakaroon nga po ng flash flooding or mga pagguho ng lupa. Kaya maging alerto po tayo lagi. Uh, yun lamang, Sir Ezekiel, at muli magandang araw po sa inyo lang.
Maraming salamat, uh, Sir Ramil Tupil, ang ating Chief Meteorologist ng Pag-asa D O S T na nakabase dyan ho sa Echague, Isabela. At dahil nga ho sa bagyong Isang, mga ka-Isabelenyo, abay uh, umiiral na rin ho no, uh, sa lalawigan ho ng Isabela itong uh, liquor ban bilang uh, paghahanda sa posibleng uh, pananalasa ho ng bagyo at uh, matiyak na walang masasaktan o masasawi o mawawala sa panahon ho ng kalamidad. Kaya sa atin ho mga ka-Isabelenyo, kinakailangan ho natin sumunod dito ho sa liquor ban na umiiral dito ho sa lalawigan ho ng Isabela, lalong-lalo na kapag nandyan ho itong um, uh, pag-iral naman ho ng anumang sama ng panahon. Batay ho kasi sa Ordinance twenty twenty dash thirteen dash one, mahigpit na ipinagbabawal ang pagbebenta, pagbili at pag-inom ng alak habang may bagyo. Ang mga mahuhuling nagbebenta ay pagmumultahin ng four thousand pesos, habang ang mahuhuling umiinom ay papatawan ho naman ng multang two thousand pesos. Okay? So kasabay ho nito, ipinatupad din ho ang no swimming, no fishing at no sailing dahil ho sa sama ng panahon. At sa pagkakataong ito mga ka-Isabelenyo ay makakapanayam naman ho natin si Engineer Carlo Ablan. At uh, siya ho ang Division Manager ng Dam and Reservoir Division ng N I A Maris upang kumustahin ang estado ho ng Magat Dam. Sir uh, Engineer Carlo Ablan, sir, magandang hapon ho sa inyo. Welcome ho sa Isabela Broadcast Center. Okay, uh, i-check ho natin no, yung uh, linya ni uh, Engineer uh, Carlo Ablan para nang sa ganon uh, malaman ho natin no, yung um, uh, sitwasyon, yung estado ho no, ng Magat Dam. Kasi usually, mga ka-Isabelenyo, kapag may mga ganyan na um, bagyo na atin ho nararanasan, may mga pag-ulan, isa ho sa inaantabayanan yung uh, preparasyon o pagpapalabas ho ng tubig dyan sa um, Magat Dam. At babalikan ho natin ho no, si Engineer uh, Carlo Ablan para nang sa ganun malaman yung uh, mga uh, ginagawa hong preparasyon ho kaugnay ho naman nitong uh, bagyong Isang. Again, Engineer Carlo Ablan, welcome ho sa Isabela Broadcast Center.
Uh, yes, sir. Uh, good afternoon. Uh, good afternoon din sa ating mga nakikinig uh, sa ating programa.
Sir Ezekiel.
Yes, uh, Engineer, nandyan ho muli no, ang uh, bagyong tinututukan ho natin, ang bagyong Isang. Uh, kumusta so far ang ginagawang uh, paghahanda ng uh, inyong tanggapan, ang uh, N I A Baris? O, dyan ho sa may Magat Dam ho, sir.
Uh, yes sir, uh, lagi naman na uh, kapag may mga ganitong um, ganitong sama ng panahon na dumarating, uh, tayo nakahanda uh, regarding dito sa early warning natin downstream. Uh, subalit ngayong araw na to, ang mga rainfall na na-record natin ay medyo mababa pa dito sa ating area. So, dito naman sa Green Park and uh, downstream area, dito sa Gamu and, and uh, Maddela, Cagipay. Sa aming pupunan, may mga recorded rainfall kami na uh, almost sixteen na na rainfall. Uh, umibilat dito sa ating area, uh, medyo malaka-nakala yung pag-ulan, uh, kumbaga mas um, mataas o mas malakas kaysa sa ambon, yung ating pag-ulan dito mula kaninang uh, umaga, uh, Sir Ezekiel.
Mm. So with that na inyong ulat ho, um, Engineer Ablan, wala akong chance na ang Magat Dam ay magpapalabas ho ng tubig.
Yung chances, sir, hindi na naman natin ilawan na yung chances na pagpapawala o pagpapawala ng tubig within this area. But still, uh, uh, with us, with the preparation nga na ginagawa natin, uh, since uh, noong isang araw pa, um, pinapabayaan po natin or uh, inabisuhan ng ating power generation company na kasama dito sa ating area na gamitin na lamang yung ating inflow upang hindi masayang, uh, Sir Ezekiel.
Mm-mm. Anyway, sige. Sir, um, sa ngayon, ulitin ko lang no, yung water level ng Magat Dam, kumusta? At malayo pa po ba ito sa spilling level?
Ayun sir, yung ating water level ngayon, as of two P M, meron tayong one eighty-seven point one five, and then meron tayong average inflow na one hundred sixty-one C M S. At yung total outflow naman natin for the average uh, since one A M, meron tayong one thirty-nine na C M S. So, far yung ating inflow ay medyo may kababahan pa, uh, Sir Ezekiel, for uh, sa ating spilling or ano man uh, pag-open ng aming river gate, uh, Sir Ezekiel.
Mm-hmm. So, yes po. Pero sa, sa ganito, kapag may mga bagyo ho, sir, no, na umiiral sa ating Philippine Area of Responsibility, lalo-lalo na sa ating hong lokalidad, uh, ano ho ba yung safest, uh, kumbaga, no, uh, ligtas na water level ho ng Magat Dam, uh, bago ho natin masabi na okay, uh, kaya pa, eh, kaya pang i-accommodate uh, itong mga tubig dito sa dam natin, kaya pang hindi mo na i-release?
Uh, so far, uh, Bombo ay Sir Ezekiel, with the elevation of one eighty-seven, we're actually safe pa. Uh, nakadepende yan sa dami ng ulan ang record natin. And same as well, uh, na rin dito sa mga rainfall forecast na binibigay sa atin ng PAGASA. Uh, doon tayo nakadepende, uh, Sir Ezekiel.
Since um, uh, from rainfall, dito tayo kukuha ng uh, forecasted inflow naman natin. Based dito sa ating forecasted inflow with, with this elevation, uh, one eighty-seven point one five, naabot tayo ng one uh, possible. If hindi tayo magbubukas, abot tayo ng one ninety. But uh, yon is, that, that's all forecast. Uh, hindi pa rin natin tinatanggal sa ating, uh, sa ating operation na magbubukas nga ng, ng spillway gate uh, until this, uh, this coming Monday or Tuesday, uh, Sir Ezekiel. Uh, <clears throat> may low pressure na naman ang bumuo bandang uh, sa labas ng ating P A R.
Okay.
So yun lamang, uh, Bombo Ezekiel, yung aming uh, inaantabayanan ngayon.
Yes.
Lalo uh, kapag may mga typhoon, hindi naman tayo uh, dito sa dadaan, but still, uh, kahit dito man, uh, ini-enhance niya yung water system within our water uh, shed, uh, Sir Ezekiel.
Yes, sir. Sir, maraming salamat. Uh, siguro mensahe na lang ho ninyo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na kapag may mga ganitong bagyo at uh, may mga uh, usually pagpapalabas ho ng tubig, ang Magat Dam talagang kapag may baha, <laughs> isa ho ang inyong tanggapan sa uh, madalas uh, nasisisi. Siguro mensahe ho ninyo sa atin ho mga kababayan. Please go ahead, Engineer Ablan, sir.
Uh, yes, Sir Ezekiel, uh, inuulit ko uh, sa lahat, sa dami, sa laki po ng Cagayan River, sa dami din po ng tributaries na nakaakibat dito, uh, at almost twenty na river system din yung nakakakabit dito. Uh, sana maintindihan o masubaybayan ninyo yung aming operation until uh, mawala yung typhoon para makita din natin yung mga nagiging epekto within the area. At sana rin tumutok sa kahit ano, sa mga D R M offices natin. Meron silang mga datos upang maipakita din yung, uh, yung mga area uh, within the areas na nasasakupan din nila. Uh, kung makikita at uh, uh, sa mga nakikinig na malapit sa o nakatira malapit sa Magat Dam na mga nakikinig dito sa atin, uh, Magat uh, River, na sana kahit walang pakawala, ang Magat ay lumayo uh, sa mga kailugan, uh, lalo't ganito malakas ang ulan. Ang recorded rainfall natin within Gamu is medyo malaki na din uh, to cause uh, flooding within the area. Uh, so, yun, at yung mga may alaga na malalaking hayop tulad nga ng baka, uh, kalabaw, at same as well with the kambing na rin, na kapag kagantong maulan ay dalhin na sa ligtas na lugar yung kanilang mga alaga uh, para hindi maging mitsa o maging dahilan ng kanilang uh, pagkadisgrasya sa pagsasagip ng mga ito during mataas na yung tubig. So, yun, uh, Bombo, uh, Sir Ezekiel, uh, at least uh, masubaybayan sana. At yung aming operation ay ma-mainstream na o main, mainstream kumbaga. Uh, hindi po kami nagle-laymanize ng, ng mga terms. Since kapag nilaymanize o tinagalog natin yung iba, uh, magkakaroon ng ibang uh, kahulugan. So yun, Sir Ezekiel, maraming salamat sa inyong pag-anyaya in behalf ng aming uh, department manager na si Engineer Guido Michael Otimoloy, ang N I A ay nagpapasalamat at lagi niyo kaming inaanyayahan upang maibahagi din namin yung aming operasyon dito sa Magat Dam. Uh, maraming salamat, Sir Ezekiel.
With that, maraming salamat, uh, Engineer Carlo Ablan mula ho sa um, Amagat Dam Reservoir. At uh, muli, no, mga ka-Isabelenyo, pinapaalala ho natin dahil nga sa bagyong Isang at tayo ho sa Isabela ay nasa signal number one. Umiiral na rin ho ang uh, tinatawag ho nating liquor ban dito ho sa Isabela Province bilang paghahanda ho yan sa posibleng pananalasa ho ng bagyo at matiyak na walang masaktan, masawi o mawawala sa panahon ho ng kalamidad. Batay ho yan sa Ordinance sa number uh, twenty twenty dash thirteen dash one, mahigpit ho na ipinagbabawal ang pagbebenta, pagbili at pag-inom ng alak habang mayroon hong bagyo. Ang mga mahuhuling nagbebenta ay pagmumultahin ng apat na libong piso habang ang mahuhuling umiinom naman ay papatawan ng dalawang libong piso na multa. So kasabay ho niyan, ipinapatupad din ho ang no swimming, no fishing at no sailing policy dahil ho sa sama ng panahon. Well, mga ka-Isabelenyo, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok. Abangan ang susunod pa hong episode tuwing Martes at Biyernes ho yan sa parehong oras at parehong programa. Huwag din hong kalimutan i-like at i-follow ang ating Facebook page, Isabela P I O, upang maiwasan sa anumang fake news at manatiling updated sa mga mahalagang impormasyon, lalong-lalo na ang update kaugnay ho sa Bagyong Isang. Sa ngalan ho ng aming Provincial Information Officer na si Attorney Elizabeth Binag at ang Isabela Broadcast Team, ako po ang inyong resident broadcaster ng Pamahalaang Panlalawigan ng Isabela, Ezekiel Kilang, na nagsasabing, etam nga na.